Paksiw na bangus, guys, napakasarap niyan, guys. Ayan ang aming ulam ngayon, guys, for today's vlog, for today's video, guys. Paksiw na bangus. Or sa Bisaya, inununan nga bangus. Napakalami, guys, oh. Yummy. Wow. Ayan na, guys. Ulam sa mga pobre diri sa probinsya, guys. Inununan nga bangus or paksiw na bangus. Napaka-yummy, napakalamian niyan, guys. Oh, di ba, guys? Ayan na, guys, oh. Kumukulo na siya, guys. Ayan, napaka-yummy niyan, guys, ang ating paksiw na bangus. Wow, napakalami ng aming niluto ngayon, guys, na paksiw na bangus. Ayan, guys, oh. Yan yung mga sundan dito sa probinsya, guys. So, napakasarap, napaka-yummy, guys. Oh, di ba? Kumakain na ba kayo ng ganitong klaseng ulam, guys? Ulam pang probinsya. So, yan na, guys, kulong-kulo na siya, guys. Oh, grabe. Ang sarap. Ang yummy ng paksiw bangus, guys. Oh, di ba? Sobrang lami niyan, guys. Ayan. Grabe. Yan ang sudan sa mga pobre diri sa probinsya, guys. Paksiw na bangus. Yan, guys, oh. Lami kaayo, guys. Oh, di ba? Guys, ayan, nagluto kami ng paksiw na bangus. Oh, yan. Napakalami ng paksiw na bangus, guys. Kulong-kulo na siya, guys. Grabe. Sa ano pa lang, yung aroma pa lang, nakakagutom na siya, guys. Ayan na. So ayan, guys, thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Bye bye. God bless us all. Takpan na natin.